Saan una?
Yeah, ito, yun, yun.
Hindi, Mac, buhay mo.
Yan.
Sayang yung malaki dyan eh.
Huwag mo na ilaban yan. Huwag mo na ilaban yan.
Huwag yan, bubuhayin daw ni Mac Mac yan.
Mac, itago mo na iba, Mac.
Buhay mo na itatago mo dyan, Mac.
Tago mo, Mac, iba.
Dito muna bro, Esay. Eh ano mo nga, ilagay mo nga sa tingting.
Pag nabuhay mo yan, Mac, magaling ka na.
Mac, tago mo na yan, Mac, oh.
Uy, dito hindi naman namin may...
Dito,
Puro kagat na yan, Mac eh.
Video na yan?
Mabuhay pa yan.
Oo.
Magaling. Ay, gago.
ano?
Tubo mo na lang, Kel.
Pag mabuhay ko ba ito, magaling talaga ako. Tapos ilalaban ko yan kay Michael.
Puta.
Kusog kasi akin eh.
Kayo malikot.
Sug ba yan? Sug ba yung iyo? Nakain?
Baba nyo kasi. Ayaw nyo ibaba eh.
Nakain ba yung iyo?
Kumain kaya yan.
Nakalain yan.
Maganda rin. Ito na po, ito na po,
Makapit pa pala.
Ano, malaki.
ito na po. Ang ina mo, boy ka pa.
Kitang-kita po, sinasaputan na.
Next, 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 next.
Isa pa.
Next, wala na ba?
Wala na, mga patay na.
Teka lang.
Ito na lang oh, yung gumagalaw oh.
Sige, sige. Yan yung may gumagalaw.
Kuha na natin ang sapot.
Igalaw-galaw mo kaya sa kamay mo. Ito, gumagalaw-galaw po. Yan, oh.
Ito, kaya pa.
Ang ina, wala lang galamay yan eh.
Sige, laban!
Naawa sarili niya.
Pakawalan nyo na lang, mabubuhay pa yan.
Puro ano na yan eh.
Ito, mabubuhay pa yan.
Kaya pa yan.
Oh. Sexy pa oh.
Ayaw kumapit sa tingting.
Tanggal.
Nakainin. Pag nakagat yan sa'yo, chamba yan kahit walang galamay yan.
Oo, kaya niya yan.
Makatitan niya, lamang yan.
Galawin mo muna yan.
Tang ina na ito.
Sa Michael naman, ang likot eh.
Nga. Tama naman.
Ay, gago, pinatay oh.
Oh.
Hawa si Brian.
Asa na?
<laughs>
Ako ay, kunin ko yung sapot.
Parang kasing gago to eh, oh.
Tang ina mo ah.
Parang gago to eh, oh.
Oh.
Kunan.
Alis dyan!
Gago.
Tabi mo, hindi na makita yung gagamba yun. Nawala na naman tuloy.
Putang ina. Ako nga.
Pwede lang kasi.
Steady lang, huwag kayo gumalaw. Yan, oh. Yan, ah. Kukunan ko.
Yun
Putang ina naman ito.
Kitang-kita po sa video.
Parang gago eh.
Huwag kayo iiyak.
Uy, puta na, wala.
Ubusin natin yung sapot niyan.
Gago.
Ay, na, na, na.
Yan na, nakawala na. Yan naman na Brian.
Kel, huwag mo na galawin yung stick, Kel, ah.
Yan.
Uy, putang.
Ay, gago.
Uy, sayang yan. Uy.
Huwag mo na galawin, Kel.
Uy.
Kaya mo si Brian gumalaw dyan. Epal yan, eh.
Yan na, yan na. Ilagay mo na lang dyan, Brian, sa stick.
Ayun, oh, yun, oh.
Hindi naman titigil yan eh.
Uy, putang. Luwag naman to gagamba na to.
Ang luwag.
Yun o.
Ayun, oh.
Eh, bakil.
Isa nyo, ayusin nyo pagpakain.
Yun na, sasabutan na yun.
Yan na, ano.
Ayun na, ayun na, ayun na. Pug!
Tama niyo
Hindi kinakagat oh.
Kitang-kita po sa video.
makapakain.
Next, next. Next player.
<clears throat> Isa pa.
Huwag na yan. Patay na yan eh.
Tama na, tatlo. Tama na yung tatlo. Sige.
Hindi na gumagalaw.
Tatlo, sige ka.
Hindi, ganyan, ganyan mo, Bray. Kusutin mo, Bray. Kusut-kusutin mo parang damit.
Malikot, Kel.
Oh, ay. <laughs> Ay na magbigay ng sapot.
Ano na, hindi na gumagalaw
Oh, ay.
Kung pilitin yung gabay na lang, ganun
naman.
Pagal naman kasi nito eh.
Ano dyan dito?
ikot-ikutin mo na lang. Okay na, okay na.
Ito na.
Putang ina na ito eh.
Ako nga.
Ako na, ako na.
Kaya si Brian na, ano.
Oh, nagalit na nga. Oh. Oh. <laughs>
Okay na. Ang dami ng pagkakain.
Oh, next batch, wala na.
Wala na.
Ito ba to? Oh.
<laughs>
Yakit niya na yan.
Yung maliit.
Wala na eh. Inuna mo na nga yung maliit eh. Tanggalin mo yung sapot.
Huwag na yun.
Hindi, wag, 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 wag.
Wow, bibidyoan natin.
Tanggalin mo yung sapot para lahat eh. Idikit niya pagsama-sama niya.
Madidikit niya yan.
Ikot-ikutin mo yung konti para ano eh, magpay.
Huwag mo galawin, Kel.
Hindi nga eh, parang umigot din siya eh, kasama yung mga sapot.
Okay.
Yan.
Ibaba natin.
Hindi, okay na yan.
Ito, galaw-galawin niyo yan, oh. Ayaw niya.
Tanggalin mo to oh. Baba natin na to.
Ayaw kasi galaw-galawin eh. Oh. Ikot yan. Oh, umiikot.
Tama na, ano eh.
<laughs> Oh, ano, si asa puta eh.
Tanggalin mo! Iano mo sa tingting, ilayo mo. Para madala mo pag ano. Ayan oh, sa baba.
Ikutin mo. <laughs>
Tama na yun.
Ang ina na ito, puta, baliw ang puta. Meron pa rito.
Oo, mabuhayin ko pa nga yan.
Eh, buhay pa yun.
Buhayin nga ni Makmak.
Buhay pa nila yan.
Ito, ito.
Papabayaan ko lang muna to sa ano.
Ito nga pala.
Sa man.
Huwag na.
Ito pa, meron pa.
Ayun pa, laban. Ayun o, buhay pa yan.
Tangina mo, akala mo makakaligtas ka. <laughs>
Yung pang isa, ano ka?
Ito pa, pre.
Pagkain kayong lahat.
Dito ka, pagkain ka.
Wala ka pa.
So, putang ina niyo, masyado.
Lagat. Yun,
Masyado.
Patay na yun. Ano ba?
sinaputa na.
Abo, dami. Sabi ng gagamba, tiba-tiba ako dito, pre.
Niwanan.
Ang dami ah. Huwag yan. Melon, ano yan eh.
Hindi, huwag mong galawin na, Bray. Wala sa sapot.
Ano ba lahi yan?
Bato.
Mentos.
Dito na lang oh.
Pampatigas ng puwet.
Tangina, buhay pa yan, oh.
Pampatigas ng sapot.
Ano ba to?
Yan.
Maraming siyang...
Teka lang.
Huwag mo galawin yan.
Uy, may gumagapang.
Wala, minumulto ka na.
<laughs> Ayun na.
Wala akong ano, yung gumba ko.
Daming pagkain naman yan.
Ito talaga gumagalaw pa. O, yan, o, yan, yan. Maganda laban.
Match na match.
Match. Okay, pakita mo ha.
Ang layo ng match eh.
Ano, paano mo to? Putang ina naman yan, oh.
Sige, match yan. Laban. Ayun na, ayun na. Gumagapang na po. Huwag mo galawin, Kel.
Much.
Tingin na pong lumalapit. Match na match. Laban.
Itang inay.
Pero matibay ito, oh. Ayun, nakita niya, gumagalaw po.
Ano, magulyat yan.
Uli. Uli.
Puta,
Ito isa.
Uli.
sinaputa na lang agad eh, oh.
Akyat, akyat, akyat.
Akyat, akyat, tungkoy.
Tangina mo. Ina, umakyat na po.
Ayun, dugo.
Kitang kita.
Michael.
Sino yung gagamba?
Sino yun?
Wala.
Lahat na yan?
Sarap!
Kanina yan?
Apat ang aking
Kay Michael. Ikutin mo, Kel.
Ikutin mo,
Ikutin mo.
kapunan.
para ano niya sa puta niya lahat.
Dahan-dahan lang kasi binibidyoan natin.
Lahat yan?
Sarap.
Sige, laglag mo.
Ito nyo?
Para sa ano niya, pag dikit-dikit niya yan.
Ganun ba yun?
Sarap. Tiba-tiba eh.
Ah.
Dami na takman.
Ayun na.
Apat na po ng Diyos. Sarap.
Parang hindi naman.
Bukas buntis na yan.
Gutom na gutom yan.
Saka itlog nga lang yun eh.
Nangitlog na yan?
Oo.
Nangingitlog ulit yan.
Ah, tatae lang yan.
Galaw-galaw mo.
Dito.
Tugol tayo niya, putres yan. Tara. Paano to?
Ito. Ano na, Bray?
Oo naman eh.
Pasok na natin sa kanyang lagyan.
Bibili na ito.
Puta, namatay gagamba ko, boy.
Ang sakit.
Hindi na nasa camera. Boy, namatay gagamba ko. Sige, puta na mo, Bray. Kita mo, namatay gagamba ko. Puta na yan. Ay, ina, kita-kita.
Gago hindi. Gago hindi.
Huwag kang iiyak, Michael.
Gago hindi.
Ito po ang salarin.
Kailan ng gagamba mo?
Ah, ano mo na? Suspect.
Bigyan daw muna lahat.
Junjun, dito, dito.
Lahat ng guests ilalagay yan.
Ah! Ilalagay nga sa YouTube eh.
Ilalagay natin sa YouTube yan. May lang gagamba.